Doon po sa mga nagtatanong, bakit ba natin pinag-uusapan ito, no? Kasi imbued with public interest po itong issue ng A B S C B N sa totoo lang. Hindi natin pwedeng is-, uh, isipin na, eh, ano bang pakialam niyo ron sa, ano, sa deal sa pagitan ng, uh, Advanced Media Broadcasting System ng mga Villar at saka ng A B S C B N Corporation. Eh, magpapalabas lang naman ng ilang mga entertainment shows at saka T V Patrol. Uh, finally, babalik na sa free T V eh, through Channel two. Napakababaw po ng ganung pagtingin sa totoo lang kasi nakakalimutan po natin dito yung konteksto nung nangyari at ginawa sa A B S C B N ni Duterte nung panahon niya. Diba? On his mere say so, say so, kumilos yung Kongreso, in particular yung mababang kapulungan, sa pamumuno, huwag niyo pong kakalimutan, si Senator Alan Peter Cayetano nung panahon na yon, siya po yung Speaker ng House of Representatives. Diba? Nagkaroon ng semblance of, uh, due process, pero kahit ano ipakitang ebidensya ng A B S C B N na wala silang nilabag, uh, doon sa kanilang pangkisa. Although syempre wala nang perpektong or- organization, no? Marami talaga makikitang butas doon sa A B S C B N. At ganun din naman, pag binusisi po natin yung, uh, situation ng iba pang mga media networks na merong, uh, existing legislative franchises, talaga may makikitang butas. Pero ang point ko rito, sapat po bang dahilan yon para hindi bigyan ng prangkisa ang A B S C B N? Ang sagot po, hindi. A B S C B N definitely was not a perfect organization. Marami po siyang mali. May mga skeletons pa nga in the closet. Pero mali po yung ginawa na pagpapasara sa kanya ng panahon ni Duterte at yung hindi pagbibigay ng prangkisa. Okay, at isa po sa mga bumoto para hindi mabigyan ng panibagong legislative franchise ang A B S C B N ay si Congresswoman ng panahon na yon, Camille Villar. Hmm. Ngayon, nasa press con siya kanina. Hindi naman po na, baka isipin nyo, uh, put the past behind, magkalimutan na, okay na yan, at least nakabalik. Makakatulong yan doon sa ano, sa siguro sa livelihood ng maraming uh, empleyado. Nandun na po tayo, nandun na po tayo. Importante po yun. Pero at what cost? Kanina yung binabanggit ni Sir Vergel Santos, no? Yung uh, basically, ang pinag-uusapan po rin yung conflict of interest. Dalawa po kasing klase ng conflict of interest. One is perceived. Number two is apparent. Yung perceived conflict of interest, miski wala namang conflict of interest, pag ang tingin ng tao may conflict of interest, maapektuhan yung pagtingin nila, for instance, sa isang media organization doon sa kanyang uh, coverage, for instance. Yung apparent, eh talaga merong conflict of interest. Ngayon dito, 'di ba? Yun ang masaklap dyan eh. Hindi mo pa alam kung talagang na-compromise na yung uh, news coverage ng A B S C B N dahil dito sa pagpasok ng mga Villar. I mean, dito sa deal na ito, 'di ba? Kailangan talaga ng malalim na content analysis diyan. Eh pero yung perception ng marami, ba, mukhang may bagong oligarko na na luluhuran ng A B S C B N because of this deal. Hindi maiiwasan na, na isipin po yun ng maraming Pilipino. Kaya dapat hindi po tayo nagpapaka-naive dito. Kaya kanina, tinitingnan ko rin yung comment coming from the President and C E O, si Carlo Katigbak. Sabi niya, let's try and put all the past behind us. Okay. Hindi naman sa ano no, sa gusto lang nating um, balik-balikan yung nakaraan. Pero mahirap po kasi pag hindi tayo natuto dun sa nakaraan. Kasi unang-una, questionable nga yung naging strategy ng pamunuan nila nung panahon na yun in terms of dealing with the immense pressure coming from President Duterte. Diba? Nagkulang sa pangil, nagkulang sa paglaban. Okay? Tapos, ganito, papasok ka sa isang deal uh, with the Villars. Tapos, yun nga, di ba yung dating D Z M M, ang ka-deal nila ron, yung isang kumpanya na identified with Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ang suggestion ko po sa inyo bilang mga news consumers, you be critical. Okay? You hold all these news organizations accountable, including Facts First. Okay? Kasi we provide a public service whether you like it or not. Okay? Pag hindi natin ibinibigay ito sa tao ng tama, you hold us accountable. Sa journalism po kasi may tinatawag na social contract with the public, with the news consuming public. Unwritten po yung kontrata na yan. Nakalagay po sa kontrata na yan between the press and you, news consumers. Hindi namin kayo lolokohin. Hindi kami gagawa ng mga bagay na katulad ng pagpapakalat ng disinformasyon to manipulate you, to make things worse. Okay? Journalism done properly in itself is public service. Mahirap ipaliwanag yan sa mga hindi nakakaunawa sa issue na ito. And I hope sana mas, uh, mas maunawaan po natin tong discussion na ito. Yun lang po, hindi po kasi maganda yung ano, yung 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 nangyayari sa ating news organizations, no? Kasi napakalawak na influence ng A B S C B N and look at was what what happened to A B S C B N. Kaya ngayon, you try to be critical din. Tingnan nyo kung tama ba yung balitang lumalabas or miski hindi tama, ano? Naho-hold ba to account ng news coverage ng A B S C B N yung mga dapat i-hold to account? O baka naman nagkakaroon na ng mga sacred cows. Dati pa naman, di ba, may mga sacred cows din eh. Pero baka mas nagkakaroon ng sacred cows ngayon? You have to be very, very critical of that. At hindi lang sa A B S C B N, ganun din po sa ibang mga news organizations. Kasi otherwise, ano pang pinagkaiba nila sa mga propaganda channels, sa mga propaganda news organizations? At alam niyo po, sa isang demokrasya, napakahalaga ng isang free and independent press.
Free and independent press. Yung freedom na yan, hindi lang kailangan freedom from those in power. Ibig sabihin, yung gobyerno na nakaupo. Freedom also from powerful interests that tend, tend, interests, yung sinasabi ko, no? That tend to manipulate their content, their coverage. Kasi in the end, tayo po, kayo po yung talo. Pag yung nakukuha yung balita, basura. Kung yung nakukuha yung balita or mga news content, basically kontrolado o manipulated ng mga ma- makapangyarihang tao. Yung mga magnanakaw, pwedeng hindi na nalalaman na talaga magnanakaw o naiiba yung kanilang imahe because of media. Okay? Napakahabang discussion po niyan. <laughs> Nagkakaroon na nga tayo ng impromptu journalism class dito. Pero sana po naintindihan nyo, no? Ito po yung pinaghuhugutan natin dito. This is nothing personal. This is nothing, ano, this is nothing, definitely, hindi, this is nothing to do with, with personalities. Kasi malungkot po nangyayari sa A B S C B N eh. And ito mga sinasabi ko to, no? Siyempre, nasasabi ko to because we're now uh, uh, with Facts First, independent ito, no? Kasi kung nandun pa ako sa A B S C B N time na yon, ay katakot-takot na censorship maabutin ko at hindi ko masasabi ito. No? So, yan lang po. Napaka-importante. Siguro sa inyong mga matagal nang nanonood tsaka nakikinig dito sa Facts First, alam niyo naman siguro yung hugot natin dito, no? Yung, yung, we, we want to protect the purity of honest to goodness journalism uh, dito. Marami pang hindi nakakaintindi siguro, pero pagtsatsagaan natin yan. Okay?
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.